Welcome to Stellar News E O.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Jam Villanueva, posibleng maharap sa cyberlibel at data privacy violations dahil sa viral post laban kina Anthony Jennings at Maris Racal. Mukhang haharap sa mga kasong cyberlibel sa ilalim ng Republic Act one zero one seven five at paglabag sa data privacy sa ilalim ng Republic Act one zero one seven three si Jam Villanueva, dating kasintahan ng aktor na si Anthony Jennings. Naging kontrobersyal si Jam matapos niyang maglabas ng mga screenshot ng pribadong pag-uusap nina Maris Racal at Anthony Jennings noong gabi ng Disyembre tatlo. Ang mga screenshot, na umano'y mula sa cellphone ng aktor, ay mabilis na nag-viral sa social media at patuloy na pinag-uusapan hanggang ngayong Huwebes, Disyembre lima. Pag-apruba ng Korte Suprema sa chat logs bilang ebidensya. Ang kontrobersya ay higit pang uminit nang lumabas ang desisyon ng Korte Suprema noong Disyembre tatlo na nagpapahintulot sa paggamit ng chat logs at videos bilang ebidensya sa korte. Bagamat mahalaga ang desisyong ito para sa maraming kaso, maaaring naging daan ito upang mas lumaki ang isyong kinasasangkutan nina Jam, Anthony, at Maris. Babala mula sa legal counsel ng A B S C B N Star Magic. Ayon kay Attorney Joji V. Alonso, legal counsel ng A B S C B N Star Magic, maaaring humantong sa pagsasampa ng kaso laban kay Jam ang kanyang aksyon. Sa isang post noong Disyembre apat, ipinaalala ni Attorney Joji na bagamat maaaring nasaktan si Jam sa sinasabing panloloko sa kanya, hindi ito nagbibigay ng karapatang labagin ang batas. Pahayag ni Attorney Alonso, "Assuming that all the screenshots are legit, the fact remains that Maris and Anthony have committed no crime. Their actions may be regarded as morally wrong, but they were never married to their respective partners." Idinagdag pa niya, "Jamela, on the other hand, has committed at least dalawa crimes with her actions, cyber libel and violation of data privacy. She cannot hide her actions under the guise of moving on. Yes, she may have experienced pain and betrayal, but this does not give her the license to violate the law." Ano ang cyberlibel at data privacy violations? Ang cyberlibel ay tumutukoy sa pagpapakalat ng mapanirang pahayag laban sa isang tao gamit ang internet o social media. Samantala, ang paglabag sa data privacy ay nauukol sa ilegal na paggamit, pagkalat, o pag-access ng pribadong impormasyon ng isang tao nang walang pahintulot.
Ayon sa mga eksperto, ang mga aksyon ni Jam, tulad ng pag-post ng pribadong pag-uusap nina Maris at Anthony, ay malinaw na paglabag sa dalawang batas na ito. Pagbura sa kontrobersyal na post. Sinuri rin ang Instagram account ni Jam matapos ang kontrobersya. Napansin ng marami na nawala na ang kanyang mga post tungkol sa screenshots ng pag-uusap nina Maris at Anthony. Marahil ay nagbago na ang kanyang isip at napagtanto ang posibleng legal na implikasyon ng kanyang ginawa. Ngunit ayon sa mga netizens, huli na ang lahat dahil maraming nakapag-save at nakapag-share ng kanyang mga post. Patuloy na pagtangkilik kay Maris Racal at Anthony Jennings. Sa kabila ng kontrobersya, patuloy pa ring tinatangkilik ng publiko ang tambalang Maris at Anthony, na unang sumikat bilang love team na SnoRene sa online series na Can't Buy Me Love nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Sa kasalukuyan, magkasama rin ang dalawa sa isang paparating na online series, kasama sina Richard Gutierrez, Daniel Padilla, at Ian Veneracion. Bukod dito, bahagi rin sila ng pelikula ni Vice Ganda na ipapalabas sa Disyembre dalawampu't lima bilang bahagi ng ika-negatibo limampu Metro Manila Film Festival. Habang hinihintay ang susunod na hakbang ng kampo nina Maris at Anthony, nananatiling usap-usapan ang isyong ito sa social media, na patuloy na sinusubaybayan ng publiko. Jam Villanueva, posibleng maharap sa cyberlibel at data privacy violations dahil sa viral post laban kina Anthony Jennings at Maris Racal. Mukhang haharap sa mga kasong cyberlibel sa ilalim ng Republic Act one zero one seven five at paglabag sa data privacy sa ilalim ng Republic Act one zero one seven three si Jam Villanueva, dating kasintahan ng aktor na si Anthony Jennings. Naging kontrobersyal si Jam matapos niyang maglabas ng mga screenshot ng pribadong pag-uusap nina Maris Racal at Anthony Jennings noong gabi ng Disyembre tatlo. Ang mga screenshot, na umano'y mula sa cellphone ng aktor, ay mabilis na nag-viral sa social media at patuloy na pinag-uusapan hanggang ngayong Huwebes, Disyembre lima. Pag-apruba ng Korte Suprema sa chat logs bilang ebidensya. Ang kontrobersya ay higit pang uminit nang lumabas ang desisyon ng Korte Suprema noong Disyembre tatlo na nagpapahintulot sa paggamit ng chat logs at videos bilang ebidensya sa korte. Bagamat mahalaga ang desisyong ito para sa maraming kaso, maaaring naging daan ito upang mas lumaki ang isyong kinasasangkutan nina Jam, Anthony, at Maris. Babala mula sa Legal Counsel ng A B S C B N Star Magic. Ayon kay Attorney Joji V. Alonso, Legal Counsel ng A B S C B N Star Magic, maaaring humantong sa pagsasampa ng kaso laban kay Jam ang kanyang aksyon. Sa isang post noong Disyembre apat, ipinaalala ni Attorney Joji na bagamat maaaring nasaktan si Jam sa sinasabing panloloko sa kanya, hindi ito nagbibigay ng karapatang labagin ang batas. Pahayag ni Attorney Alonso.
Assuming that all the screenshots are legit, the fact remains that Maris and Anthony have committed no crime. Their actions may be regarded as morally wrong, but they were never married to their respective partners. Idinagdag pa niya. Jamela, on the other hand, has committed at least dalawa crimes with her actions, cyber libel and violation of data privacy. She cannot hide her actions under the guise of moving on. Yes, she may have experienced pain and betrayal, but this does not give her the license to violate the law. Ano ang cyberlibel at data privacy violations? Ang cyberlibel ay tumutukoy sa pagpapakalat ng mapanirang pahayag laban sa isang tao gamit ang internet o social media. Samantala, ang paglabag sa data privacy ay nauukol sa ilegal na paggamit, pagkalat, o pag-access ng pribadong impormasyon ng isang tao nang walang pahintulot. Ayon sa mga eksperto, ang mga aksyon ni Jam, tulad ng pag-post ng pribadong pag-uusap nina Maris at Anthony, ay malinaw na paglabag sa dalawang batas na ito. Pagbura sa kontrobersyal na post. Sinuri rin ang Instagram account ni Jam matapos ang kontrobersya. Napansin ng marami na nawala na ang kanyang mga post tungkol sa screenshots ng pag-uusap nina Maris at Anthony. Marahil ay nagbago na ang kanyang isip at napagtanto ang posibleng legal na implikasyon ng kanyang ginawa. Ngunit ayon sa mga netizens, huli na ang lahat dahil maraming nakapag-save at nakapag-share ng kanyang mga post. Patuloy na pagtangkilik kay Maris Racal at Anthony Jennings. Sa kabila ng kontrobersya, patuloy pa ring tinatangkilik ng publiko ang tambalang Maris at Anthony, na unang sumikat bilang love team na SnoRene sa online series na Can't Buy Me Love nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Sa kasalukuyan, magkasama rin ang dalawa sa isang paparating na online series, kasama sina Richard Gutierrez, Daniel Padilla, at Ian Veneracion. Bukod dito, bahagi rin sila ng pelikula ni Vice Ganda na ipapalabas sa Disyembre dalawampu't lima bilang bahagi ng ika-negatibo limampu Metro Manila Film Festival. Habang hinihintay ang susunod na hakbang ng kampo nina Maris at Anthony, nananatiling usap-usapan ang isyong ito sa social media, na patuloy na sinusubaybayan ng publiko. Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your Ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.